Ibinahagi ni Pastor Renell Ladesma ang kwento kung paano siya binago ng Panginoon sa programang Count Your Blessings ni na Congresswoman Cherry Umali at Doktora Kit De Guzman. Ayon kay Pastor Renell, hindi niya inaasahan na magiging pastor siya dahil wala namang Kristiyano sa kanilang pamilya. Ngunit bago siya naging pastor sa edad na twenty-six, naranasan niya ang hirap ng buhay, kabilang na ang kawalan ng suporta ng mga magulang sa kanyang pag-aaral. Sa kabila nito, nakahanap siya ng scholarship sa Antipolo, ngunit nang malaman ng kanyang ama na mag-aaral siya, ay pinigilan siya nito. Pero nagpatuloy pa rin si Pastor Renell dahil sa kanyang kagustuhan na makapagtapos.
Sabi ko, kahit anong mangyari, kasi gusto ko pong mag-aral, gusto ko mag-aral, pupunta talaga ako dun. Uh, kahit anong mangyari talaga.
Oo.
Itakwil na kung itatakwil, sige, tutuloy ako.
So, natakwil ka talaga
Kwento pa ni Pastor, nang makarating siya sa Antipolo ay laking gulat na lamang niya nang malaman na isa palang Seminary Bible School ang kanyang papasukan. Noong una, labag umano ito sa kanyang kalooban, pero nagpatuloy pa rin siya dahil wala na siyang ibang mapupuntahan. Aminado rin si Pastor na nahirapan siya dahil noong hindi pa siya nakakakilala sa Panginoon ay dati siyang naimpluwensyahan ng homosexuality na hindi naaayon sa Biblia. Gayunpaman, sa patuloy na paglapit niya sa Diyos, natutunan niya ang katotohanan sa pamamagitan ng pagbabasa ng banal na kasulatan at dito na nagsimula ang malaking pagbabago sa kanyang buhay.
At sa'yo.
Nung nabasa ko na po yung nasa Romans chapter one or chapter two pa yata yun, yung sa about sa homosexuality na po yun, na yung lalaki, gusto ko po.
Mm. Mm. So, nagbigay linaw na sa'yo.
Yung time po na nakita ko yun, sabi ko, apakadumi ko. Lord, napakadumi ko.
Hmm.
Patawarin mo ako, Panginoon, naging matigas po ako. Hindi ko tinatanggap yung mga salita mo sa akin.
Wow.
And then, that time, Lord, sabi ko, baguhin mo ko. Hindi ko to kaya, kailangan ko po ng tulong mo.
Kasama si Carmel Joy Miguel, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.